Good morning, Marinduque. Ayan na po. Padaong na at nakikita ko na din ang pangpang.
Ang dami ng tao. Saan ba?
Yun, no. Ito po ang Balanacan Port ng Marinduque. Dito po kami nasakay at dito rin kami na dating pag kami po ay nadaong.
Yun na yan.
Ayan, oh, ang daming barko dito ngayon, oh. Mga paalis pa yan. Ang daming tao, oh.
Doon kami nagpunta ng yung bundok na yun. Doon nga. Ang kuhanan namin sa ano. Ito na tayo. Para alam natin kung ano, alam natin ang sitwasyon.
Ayun, daming tao ngayon. Marami rin palang pasahero na rin barkong ari. Ayun, oh. Malapit na, malapit na, malapit na po. Nakabuka na rin yung andamyo. Nag-aintay na lang ng pumalo sa pangpang. Yun yung mga paalis pang barko mamaya. Ayan, daming tao. Holiday. Holiday po ngayon, May 1. Oh. Excited na ako sa aking bakasyon. Shout out, shout out po mga kababes. Good morning, Marinduque. God bless everyone. Ayan po yung mga Mary, oh. Mga Mary ng Balanacan. Pag nakita niyo po yung mga Mary na yan, ibig sabihin po nasa Balanacan Port kayo.
Galing ng ang galing magmamaliw ng barko. Yun daw ang mga ano namin.
Galing.
Morning hour.
Ayun na, oh. Humampas na. Humampas na po ang andamyo. Ibig sabihin talagang thank you Lord sa napakagandang biyahe, payapa at banayad ang dagat.
Bigla,
Ang lawak po ng pier ng Balanacan Port. Ayan po, oh. Welcome to Marinduque, Balanacan Port. Ang tao, nag-aon na.
Ayan na. Maunang lumabas ang mga tao. Ayan. Nag-aantay na lang ng bumaba. Nasaan na kaya yung aming mga... Siguro doon po yung mga pwesto ng nasundo. Malayo po, hindi pwede silang pumasok dito sa loob. Kaya malayo pa rin po ang aming lalakaran doon, sa may banda doon. MV Virgen de Peñafrancia. Ito. Matagal din ang pagdaong po, matagal din. Siyempre, inapisto ng maigi yan. Baka mamaya ay luminsad ang ano. Ay, sorry po. Mayroon namang mga tao na padating. Mayroon mga taong paalis yan. Yung kabilang barko po dyan, ayan ay paalis. Yan ay Star Horse din. Mayroon din din yung ano ay Montenegro, paalis din yan. Nakaumang na ang mga tao. Shout out po sa inyong lahat, mga kababes. Nandito na po kami sa Marinduque. Good morning, good morning everyone. Oops.
Preno may pa.
Oh, ayan.
Preno may pa. Atras tayo.
Talagang ang matagal talaga ang pagdaong gawa ng, oops, napaka ano-ano po yan, napakasisiguradong nakaano, nakaangklang talaga. Medyo mabilis po yung biyahe namin, mabilis itong barkong ito ay mga alas 6 pa lang, umalis po kami alas 3, 3, 4, 5, 6. Halos 3 hours po. Mabilis na po yung 3 oras. Ayan na oh. Ang pag-angkla ng barko. Oops, nakaangkla na po. Okay na.
Pwede na po mga pasahero natin.
Oops, pwede na daw bumaba ang mga pasahero. At nagpasalamat na rin po si Kapitan. Thank you din po sa inyong lahat. God bless everyone. Good morning, Marinduque.